Hello, Lodi. Samahan niyo ako, Lodi. Pupuntahan natin ni Tatay Hino. Ito, yung nabunot ko, yung nakaraan, na nag-live ako. Tara, samahan niyo ako. Nueva Ecija. Let's go! Hello, Lodi. Nandito na kami sa Lupao, Nueva Ecija, mga Lodi. Ngayon, mamimili kami ng pang-grocery, bigas para kay Tatay Hino. Kaya, mahapdi na mata ko, namumula na mata ko, namumula na. Haba ng biyahe, mga Lodi. Haba. Tara, bibili muna tayo ng pang-grocery ni Tatay Hino. Tara, let's go! Lodi, habang namimili yung aking asawa, oh, kain muna tayong lugaw. Lugaw. Kakagutom na. Gutom na si Weweng. At may kasamang egg. Ha? Kaya po, tandaan lang. Oh, para kay Tatay Hino. Wala kasi mag-birthday. Mga Lodi. Ayan o. Nakato. Para kay Tatay. Uh, pagod. Yan. Bayar. Ano na?
Tara na.
Papunta na kami kay Tatay Hello.
Nay, makaabala nga po saglit. Kilala niyo po ba si Jesus Lucas? Saan po ang daan dito? Kanan. Sige po. Salamat.
Salamat po. Okay. Tingnan ka ng gawa, Lodi. Ha? Kakanan tayo dyan, kakanan. Tatay Hello, nakanta na. Nandito na kami.
Wala. Na pumunta be? Wala si Tatay Jesus. Yan lang. Tatay Jesus, nasan ka na? Nandito na ako. Tatay Jesus. Nandito na ako. Ayun na, tinawag na nila.
A few moments later.
Oh, idol. Hello po.
Hello po. Saan po kayo galing?
Doon sa pastor ko, nagkikape ako.
<laughs>
<laughs>
Saan ang bahay nyo? Ano?
So, tara.
Doon tayo.
Tara.
Yan. Ay ka. Ay ka.
Parang ko lang lang.
Po. Ito po si Tatay Jesus. Ito yung nabunot ko sa aking uh,
Buksan ko at tinandado ko eh dahil pagkukunan yung mga bata, pagtataguan, eh, nasisira na nga.
mm,
Silang nakakasira.
Ito po bahay mo, tay.
Ito, parang basurahan dahil karaming abubot.
mm, batay, batay importante, may natutulugan.
Ay,
Ano po yan, te? Import na po yan, pagkabata nyo.
Mm, hindi.
Oh, ni tatay, dali, dali, oh. Ah, tayo ko na tayo. <laughs> Ano, ano, ako na tayo.
Nagluloko, nagluloko kasi yung itong kandado.
Ah. Mm. Ayun. Ito yung bahay ni tatay. Ito. Ayan. Ayan. Ah.
Hmm. Yung higaan ko, ganyan na lang.
Tuloy tayo sa bahay nila.
Yung higaan ko, ginaganon ko na lang, tinutupi.
Mm.
Wala, wala kasama.
Mm. Ano po kayo kumakain?
Ito na lang. Ay daw.
Mm.
Ito yung kaldero ko.
Ah, nagluluto rin kayo?
Ito yung kusina ko.
Mm.
Hmm, ito yung kaldero ko.
Buti hindi nasusunog.
Mm.
Hmm. Kaya pag kung napapanood mo di, ito ang studio ko pag nagla-live ako na kumakanta.
Oh, ito po tatay ito to. Opo.
<laughs> Yan naman yung speaker ko na pinagkakantahan ko pag kwan.
Galing. Hindi naman ko naman ito, malamok.
Hmm, malamok ay daw.
May ano naman, electric pa naman siya eh.
Malamok.
Ang gabagay, meron ko na no.
Hindi, hindi gumagana yan. Sira yan, walang, walang ilisi.
Hmm.
Nay, may kulabo ako.
Nga kulambo.
Hmm. So, balak ko nga na labahan pagka.
Ayan tayo. Oh, mga idol, di ba? Tama lang yung nabunot ko, di ba? Tama lang yung nabunot ko. Oh, kita niyo si tatay, oh. Ito yung, yung bahay niya. Ito yung kanyang lugar. Ang liit, saka
Mukhang nagyosi ka pa tayo.
hmm, libangan.
Kailan nakakayusi?
Kung minsan nagyuyusi ako, kung mayroong magpapahinga eh, para mawala yung antok ko pag magkukon ako ng
Hmm.
Saan natin nilalagay yung regalo
gabi.
Hmm.
mo?
Oh, na namin nalagay yung ano, may, may dala kaming refrigerator, may aircon. Na namin nalagay yun.
Yun lang po.
<laughs>
Dito na lang ah, sa kwan ng papag ko. Uh, diyan na lang ako matulog sa labas.
Ah. <laughs> Ilang taon na tayo?
<laughs>
Ilang taon na kayo?
fifty-eight. Ay, fifty-eight.
fifty? fifty-eight? Oh.
Mm-hmm.
Dalawang taon na lang, senior na.
<laughs>
Dalawang taon na lang.
Senior na.
Um, wala po kayo alawa? Alawa?
Yung nasa Quezon Province sila dahil nga nung kwan, nagkwan na yung kahirapan namin, yung diyan yung bahay ko sa harapan diyan, eh, ibininta ko na yung house in lot.
Ayun po. Opo. At,
Saka ko pinaalis sila.
tapos,
Sabi ko susunod na lang ako dahil two gives yung ginawa dyan. Pag nakuha ko yung pangalawa na hulog nila kako. Nung kwan, yung una, pinautang ko para paghintay ko, kwan, hindi naman nakabayad yung pinautang ko hanggang sa kwan, kaya hindi na ako nakasunod.
hmm.
Eh, nag-asawa,
Eh, yung mga, may, ay, may alawa na.
nag-asawa na yung asawa ko. May dalawa kaming anak
Hmm. Naidip. <laughs> Matagal.
na nasa kanya, ay daw, wala.
Eh, yung anak mo. At tatay, kukuhain namin sa yung ano ha, yung ano mo ha. Yung
Salubong namin.
Ah, sige, garod.
patalubong namin ha. Yan. Dito lang tayo dalawa.
O, sige.
Ah. Tatay, oh. Oh, diba? Tama lang yung nabunot ko, mga idol. Tama lang yung nabunot ko. Nakaawa ko kay tatay. Kakaawa. Yan. Ulam yan. Hindi yan. Yung isa. <laughs> Hmm. Oo, bigyan na natin.
Mm-hmm.
Ha?
Mm-hmm.
Ah. Ito yung mabigat. Yeah. Ah. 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 Kuya, tanggalin mo talamin ko. Talamin ko. Yan.
Ito yung isang sakong bigas. Diyan na lang, at susunod ko na lang pagkuhan.
Nainom ka pa ata ng alak ah.
Oh, tayo, umiinom kayo tayo, mainom tayo.
Yung binigay sa akin na yung mga nag-inuman, oh, ito i-shot-shot na lang ako.
Ah.
Inom sabi, oh, ito ako naman.
Ayan.
Oo ba ba?
Ayan po yung kay tatay ah.
Gusto mo ba mag-inom?
Yung pinangako kong grocery.
Kung gusto niyo mag-inom, kaya lang, baka naman mag-live tayo sa inom.
Ayan po. Ah, ah, ayan o. Saka to. May dilata, Lucky Me, kape. Ayan. Kahit wala, Dodi ah. Nagawa ko na itong kunin ko.
Hmm.
Mamaya meron pa kayo tayo. Bibigyan ko pa kayo ng konting, konting ano lang.
Hmm. Eh, sa,
Pang ano lang, pambiling, may, nagme-maintain na ba kayo?
Pambiling Diyos.
Uminom kayo gamot? Hindi.
hindi, ay ito, dahil wala naman akong sakit.
Ah, wala. Yun, yun, yun ang maganda.
May mga
Hello po mga Lodi. Ito, ito po yung bahay ni Tatay Ito.
camera ba?
Hmm, dahil nga busing wala akong mga,
Nung pin, ito yung pinuntahan ko.
Ano pa ginagamit na, ano tawag doon sa, yung ano nun, yung bubog nun, ano tawag doon?
La Nueva Ecija. Tingnan niyo po, ito yung kanilang, ito yung kanyang lutuan.
Picture tube.
Yan.
ay, oo. Pag picture tube naman, wala namang mabilan na yung
Po. At dito po siya nat natutulog.
ano na yun, yung ganun-ganun lang na
Ayan po. Ayan lang.
diba? Hindi ko na
Hmm?
Kasi ngayon,
ginagawa.
Hmm?
Maliban lang kung may pagkakahuyan.
E C U na uso ngayon.
Hmm.
Kasi yung mga flat screen.
Yung yung flat screen, hindi ko pa nasubukan busing dahil nga maliliit na yung piso, hindi mahina ng
Mga Lodi, humihiling po ako sa inyo.
baka mamaya ako pa makuryente.
Sana po, ah, i-follow nyo po siya sa kanyang reel.
Ano nyo pa yung, ano nyo pa yung mga, yung mga gamit mo sa'yo pa.
Malay nyo, baka ma-monetize. Malaking tulong po sa kanya yon.
Binigyan ako yung kapatid ko ng tester ko. Dahil nga yung tester ko noon, nagluloko, binuksan ko, yung spring niya, lumipad, hindi ko na nahanap.
Sana po, naiintindihan nyo po mga sinasabi ko, ha? Nakakaawa po. Nakakaawa po talaga.
Dahil naglulos.
Sana po,
Then, nung kwan, binigyan ako yung kapatid ko.
hindi, hindi ko kaya. Ako, mahirap.
Kaya may tester akong bago ngayon.
Hindi naman kahirapan, pero hindi ko kaya mga ganito.
May nagpapagawa pa sa'yo. Ano?
Pakiramdam po,
Nung sira nga, wala akong tester, mayroong nagpapagawa, pero ngayon wala naman na, may bago na ako.
pakiramdam po, pag natulog ako ito, lilipad ako eh. Kasi yung mga lamok.
So,
Ah,
yan, mayroong magkukan rito, may sponsor.
yun na po, i-follow nyo, i-follow nyo po siya sa kanyang F B Reel.
Hindi ko naman magawa at wala akong pan. Pero pag nakita ko yung pera niya, o bili kayo ng ganito, ano, pag may pera ako, sabi ko lang dahil wala nga akong pambili ng ganito.
Bilang tulong na lang po, tulong po sa kanya. Ito po siyang P W D, tulad ko. Ako po, tinulungan nyo. Sana po tulungan din po natin siya. Kung ako ganito,
Ganon.
Ang sabi naman niya, saka na lang pag may pera ako na pambili, sabi.
Ma- malala pa ni tatay kasi wala siyang kamay.
Dahil sila sila
Hindi siya makapagtrabaho. Ang ginagamit niyang pagkain, paghugas ng pinggan o kanin, paa.
Kaya ang ginawa ko na yung binuksan ko na nagulat ako. Bata, walang lupa.
Paa ang ginagamit niya.
Laban ko na naman sa sa aking
Nakakaano. Ah, kaya mga lodi, tama lang po yung nabunot ko.
wala. Kaya kung may pambili ng isa, kung bibili sana,
Tamang-tama lang yung nabunot ko. Buti na lang, siya ang nabunot ko.
hindi na lang inubos, sayang na.
Dahil taga dito. Maraming na P P M sa akin, maraming tum-, tumat, ah, nag-alala sa messenger, naglalat nila, naglalat nila.
Wala silang para hindi pa walang pambili ng kwan.
Tulad yan, ganito. Wala kang, ano hanap buhay mo ngayon?
Ako yung nabunot ko ngayon, na, yung nabunot ko, hindi ko pinagsisisihan.
Wala Tagala-gala lang ako ah. Kung minsan, yung mga close ko naman, tinatanong, uh, may bigas ka?
Okay yung nabunot ko. Nasa tamang tao.
Wala. O, bibigyan naman ako.
Kasi nakita ko. Nakita ko mismo.
Hindi mo sigurado yung kain mo.
Tingnan nyo.
Oo nga, buseng. Kaya nga, kung minsan maghapon na hindi pa ako kumakain.
Ang P W D, itong bahay,
Wala, walang pagkain.
Ayan, marami ka dyan noodle. Siguro naman, mga dalawang buwan dyan, makakaraos ka dyan.
Ay, oo, oh, buseng.
walang anak, may anak, may asawa kaya lang hiwalay,
Ah, tatlong buwan. Tipirin mo lang.
Hmm, ganun nga ang ginagawa ko.
hiwalay, la, iniwan daw siya, iniwan.
May bigas ako na binigay din ng pinsan ko dahil pinigay ko yung
May pamilya ng iba,
O di, kukunin na namin yung bigas.
kwanto.
kaya siya na lang mag-isa, siya na lang.
Yun lang. Yun, yun, yun ang sinasaing ko pa. Eh, pinapalang ko na yung bao.
Hiling ko lang po, sana po, i-follow niyo po siya.
Minsan, pahinga ng ng bigas mo kung meron.
Pag na-monetize, pag na-monetize, magkaroon siya, malaking tulong po. Yun lang po hiling ko.
Bibigyan ako.
Panggatong, kahoy lang.
Kahoy lang yan, no? Yung kapatid ko, kahoy, ano, mga kwanta, nahas.
Yung iti, yung iaano niyo po sa akin, pwede sa kanya na lang. Okay na yun sa kanya.
Hindi matuyaw, kaya
Sino sisibak niyan?
Sa kanya na lang.
sila na ang nagsisibak dito.
Nakakaawa po.
Ikaw, marunong ka magsibak.
Hmm, hindi kumasibak yan, busing dahil
Hello, di. Hanggang dito na lang po.
Ano yan? Pag wala kang panggatong, ano gagawin?
matigas.
Bye-bye. Uuwi na kami, kaya meron meron akong sinabi kay tatay na pangako, babalik ako. Kaya sa ngayon, uuwi muna ako. Tatay.
Ah, sige.
Bye-bye!
Oo.
Uwi na. Eh, tatay.
Oh, bye-bye, idol.
Kumakay tatay, kumakaway. Bye-bye!
Bye-bye.
Tatay ha.
Salamat.
Tatay ha.
Salamat, idol.
Tatay ha.
Salamat. Salamat po.
Babalik ako pagka maano lang. Make. Bye-bye! Go!
Ingat, idol.